Taon-taon ay parami ng parami ang may kakayahang magtrabaho at hindi sa lahat ng panahon ay merong sapat o laang trabaho para sa mga empleyado. May mga taong pare-parehas ng qualification kaya paminsan ay merong oversupply ng empleyado para sa iilang posisyon. At may mga pagkakataon naman na may mga opening, yung hindi naman angkop para sa nag-a-apply. Ito ang isa sa dahilan kung bakit minsan ay mahirap makapasok sa trabaho. Kung iisipin mo nga naman, minsan sa screening process pa lang gamit ang resume, madami na ang hindi nako-consider. Dagdag pa yung kapag natanggap ka, mariretain ka kaya? Alam naman natin na mahalagang stability ng trabaho dahil kung hindi stable, mamayang employed, mamayang hindi. Ibig sabihin nito, mamayang may income at may mga panahon naman na walang income. Napakahirap lalo na kung may mga obligasyon ka sa buhay. Batid natin na hindi lahat ay nagkaroon ng pagkakataon na makapagpataas ng qualification sa pamamagitan ng edukasyon. Meron yung hindi nagsipag sa pag-aaral sa kabila ng pagkakaroon ng pagkakataon. At meron din naman yung talagang hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral. O kaya naman dahil sa mga di inaasahang pangyayari ay nawala ng pagkakataon makapagpatuloy sa pag-aaral. Bagamat kadalasan ay sa resume nakatingin ng mga naghahanap ng empleyado, meron pa ding paraan upang ma-increase ang iyong value o halaga sa iyong pinagtatrabahuhan. Kabilang na dito ang character, attitude, kasipagan, at pagiging magalang. Hindi maikakaila na may mga trabaho na hindi mahirap hanapan ng kapalit, pero may mga empleyado na mahirap palitan o pakawalan dahil may mga espesyal silang katangian na marahil ay hindi nila nakuha sa eskwelahan. Ang sabi ng Bible, ang taong tamad hindi makukuha ang hinahangad, ngunit ang taong masipag ay magkakaroon ng higit pa sa kanyang hinahangad. Merong lugar para sa mga taong masipag, sa trabahong merong nagbabatak ng oras o yung mga hindi masyadong nag-e-effort, basta ang mahalaga, pumasok sa oras at umuwi sa oras kahit hindi produktibo. Meron namang mga nagpapatagal sa kanilang trabaho na kahit pwedeng matapos ng mabilis, pinipili pa ding tagalan sa pamamagitan ng kabagalan. Bandang huli, ang ganitong katamaran ay makakasira sa reputasyon. Ang kasipagan ay karagdagang pogi points, ika nga. Hindi man mabasa ito sa iyong resume, pero kapag nakita ito ng iyong pinaglilingkuran, siguradong ikaw ay papahalagahan. Hindi lahat ay nabigyan ng pagkakataong makapag-aral, pero lahat may pagkakataong magbago ng pagkatao at magawa ng mas mahusay ang kanyang trabaho. O baka naman sabihin nyo, bakit natin tinatalakay ang tamad? Wala naman silang ginagawa. <laughs> Pero seriously, ang taong tamad ay madaming panghihinayangan balang araw. Pero ang taong namumuhay ng husto at wasto, maaaring magbalik tanaw ng may kagalakan sa kanyang puso. Mag-level up ka, magpakasipag ka at asa ka pa.